So yun nga, kahapon di ba, may pinangako tayo. Pagtitripan natin si Makoy at saka si Corp. Ha?
Pero saan to?
Ano?
Baho eh, Troy!
Ayos ah, nanununtok ka.
Wait lang, anuhin natin. Para madami-dami.
Sarap niyan.
Papakitaan ka namin kung paano mag-trip ha.
Ako na hampas. Ako na hampas.
Uy! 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 Nananaginip ka, pre!
Oo! Inom ka muna tubig, oh! Oh, gagi ito, oh.
Gagi ka talaga. Ano pinagagawa mo kasi? Ha?
Nanginginig ka ganito.
Oo, gumaganyan ka oh. Gumaganyan ka pa.
Ayos ka lang oh.
<laughs> Comment kayo kung ano pa gusto nyo gawin namin kay Lollipop Kalok. What's up, neighbors?
What's up, neighbors?
So yun nga, kahapon di ba, may pinangako tayo. Pagtitripan natin si Makoy at saka si Corp.
Yan ang gusto ko.
Yan, para at least makaganti-ganti ka man lang. Tsaka...
Huwag kayo maingay.
Bakit?
Tulog yung dalawa.
Eh?
Tulog yung dalawa.
Ay, oh, kanina pa yun.
Saan?
Ayun, yan oh.
Saan?
Tulog-tulog lang eh.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo. Ayun. Oh.
Ano?
Oh, di ba? Oh.
Himbing ng tulog ah.
G, di ba Carlo? Oh. Pinagtitripa ka ng dalawang yan.
Araw-araw nga eh.
Kami bahala sa'yo ni Jerron. Ibabawi ka namin.
Matik yan, G. Eto, pahawak nga ako.
Di ba?
Ano na?
Tara, tara, tara dito. Oh, sige.
Ayaw ko na ba?
Pagtripan nyo na malala ah.
Oh.
Para sulit.
Asa na yung...
Ayun, may pasok, may pasok.
Para saan yan?
Ha?
Para saan to?
Inang yan.
Baho eh, Troy!
Ayos ah, nanununtok ka.
<laughs> Ano
Nanununtok ka.
Kaya ko eh.
kinakain mo? Basura?
Kaya ko eh. Baho.
Ay, sanding ko na yung ipon. Ang lupit din ah.
Baho ah!
Ayun.
Ayan.
Ano yung baho ng loko?
Ano yan?
Wait lang, anuhin natin. Para madami-dami.
Ayan. Ayan.
Sarap niyan.
Yan.
Fresh from the sea.
Okay na yan. Umalis ka na dyan.
Oh.
Wait lang kasi.
Pwede na yan.
Uy, tara na.
Tangina, bako ng ano ni Troy.
Pwede na yan. Pwede na yan. Ayusin mo dala mo.
Wait lang kasi.
Hawakan mo na yung baso.
Nasuka ako eh.
Hawakan mo na yung baso na matino. Hawakan mo na yung baso na matino. Hawakan mo. Ayan.
Yan.
Tara dito.
Ano ka?
Ha?
G. Ano?
Ganito ko, papakitaan ka namin kung paano mag-trip ha.
Ako na hampas. Ako na hampas.
Yan ka.
Tara, una ka na. Una ka na. Una ka na.
Ha?
Ay, okay.
Sige, kayo una.
Tutok mo dun, tutok mo dun, tutok mo dun.
Pogi ah.
Sige. 1, 2, 3. Ito, sarado mo yung pinto.
Uy! Uy!
Uy!
Uy! Nananaginip ka, pre!
Ano ka?
Nananaginip ka, oh, nananaginip yung kasama niya.
Ano na ito?
Binabangungot, oh!
Binabangungot ka, Kurt!
Nanginginig ka! Ano na ito?
Nanginginig ka! Oo! Inom ka muna tubig, oh!
Ano mo, gagi ito.
Gagi ka talaga. Ano pinagagawa mo kasi?
Ubusin mo, ubusin mo!
Ubusin, ubusin, ubusin.
Ubusin mo!
O hindi, hatian mo siya, hatian mo siya, oh.
Ikaw din, nagulat din, nagulat.
Ikaw din, baka kasi ba, oh, ba, parang nagulat ka din eh.
Nagulat din.
Hala.
Yan.
Gagi, nanginginig ka, gagi.
Ano ba pinagagawa nyo?
Buti na lang. Buti na lang ginising mo.
Gagi.
Yan, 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 ubusin nyo yan. Pinagagawa nyo sa buhay nyo, mabata-bata nyo pa, binabangungot na kayo.
Ano, ginising ako. Ano ito?
Ano, okay ka lang?
Ito. Ganun ang ganun eh.
Oo, gumaganyan ka, oh.
Ano?
Gumaganyan-ganyan ka eh. Ano?
Salamat kayo, concern kayo sa amin.
Oo.
Naubos.
Di ba? Ubos. Ano, okay ka lang?
Okay lang, salamat.
Oh, di ba?
Marunong ka naman pala magpasalamat ah.
Mabait naman pala yun eh.
Kasi kung di ka namin ginising, tapos ka na talaga.
Ah, wala na. Finish ka na. Ikaw, intindihin mo naman kasama mo.
Nagulat nga rin ako eh. Ano ba nangyari?
Ba't kasi diyan kayo sa sahig natutulog? May kwarto naman dun.
Oo.
Ano nangyari?
Ha?
Nanginginig ka ganito.
Oo, gumaganyan ka oh. Gumaganyan ka pa.
Buti naubos ko lang oh.
<laughs> Gumaganyan-ganyan ka.
Oh, di ba? Natatawa ka na.
Di ba?
Naubos mo eh.
Di ba? Naubos mo. Oh, basta magpahinga na kayo dyan ah. Sige, dyan na muna kayo.
Tara kami ah.
Kumalang gising sa ulo.
Tara na. Sama daw ng gising niya. Ang lakas ng tama niya dalawa, uy.
Naubos.
Tangina, ano kaya lasa nun? Inang yan ha.
Ah.
May sabit-sabit pa ni Troy yun.
At least nakaganti ka, di ba?
Oh, di ba?
Ah, yan guys.
Solid!
Comment kayo kung ano pa gusto nyo gawin namin kay Lalo. Kay Lalo.
Tara na, ayoko na.
Patay mo na yan.
Tama na to.